So good day guys! So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin yung ATM Go device natin. So i-open nyo po muna yung box. Makikita nyo dito na may free charger and may tatlong free na thermal paper. So ito po yung device natin. So dito sa left side ng device, dito nyo pindutin pang decrease ng volume. Dito naman sa baba, dito naman i-insert ang charger. Buksan nyo siya para ma-insert siya. And dito sa right side, pang-increase ng volume or pang-raise ng volume, and sa baba naman is yung power button. Sa likuran ng device, may makikita kayong maliit na compartment. I-pull nyo siya para mabuksan. At sa paglagay ng thermal paper, dapat nakaganito siya. So maglabas tayo ng kahit konting papel at i-close. So i-long press natin ang power button na ito. And maghintay tayo ng mga ilang segundo. So ito yung mga basic apps natin. Calculator, Settings, Gallery, File Manager, Camera, Mac Store, and Key Inject. So itong Settings and Mac Store, pati Key Inject is paki-disregard na lang po kasi yung IT support lang ang may access niyan. Ang pinaka-importanting app natin dito is itong ATM Go. Pero sa kayan, need natin i-connect sa Wi-Fi or Starlink yung device natin. At i-long press ang Wi-Fi. And hanapin natin yung mga available networks. So pag connected na siya, pwede na natin i-open yung app natin na ATM Go. So itong login details, mahahanap nyo po siya sa likuran po ng cover ng box. So makikita nyo dito yung username, password, and PIN. So dapat tama po yung pagka-login natin kasi if more than 4 attempts na po yung pag-login natin, ma-temporarily lock po siya. And if ever ma-lock po yung device natin, pakipicturan po and mag-reach out po kayo sa CSR department po. So now, ilagin natin siya. I-fill out lang ang username So, log in. So, ito yung mga services natin. Cash in, bill payment, e-load, withdraw, balance inquiry, and fund transfer. So, itong tatlong lines sa taas, pindutin natin to. Dito natin makikita yung transaction history. Dito po natin makikita kung failed ba yung transaction or successful. If gusto po nating i-reprint yung dating transaction natin, click lang natin yung reprint. Print option, pwedeng isend via email, or i-print siya, or isend sa text message. If gusto naman natin makita yung ATM report, pindutin natin yung reports. Pili tayo dito kung today ba, yesterday, this week, or last week. So dito naman sa settings, dito nyo makikita yung merchant information. And if ever gusto nyo po mag-change password, pindutin lang natin to. And if change PIN, pindutin natin to. So una nating buksan yung balance inquiry. If RCBC card si customer, piliin natin yung RCBC. Piliin natin yung current ba or saving account. If other bank naman si customer, click other bank. Continue. So makikita natin dito na may acquirer fee po na 1 peso. So itong acquirer fee, wala pong share si PhilTech dito and si merchant. Would you like to proceed? Yes. Saka po natin i-insert yung card. And tanggalin natin yung card. So makikita natin dito yung available amount and maglabas yung receipt. Pindutin natin to. Pwede natin i-send through email ang resibo, through text message, or i-print. Merchant copy is sa inyo po and customer copy para sa customer nyo po. So kung ano yung process na ginawa natin sa balance inquiry, ganun din po sa withdraw. Click natin to, makikita natin yung with card and without card. Itong without card is for RCBC user. Pwede silang mag-withdraw cardless, pwedeng transaction inquiry, and QR cash out. Para pag-scan po sa QR code, dito po sa likuran ng device, gagamitin natin tong scanner.
Dito naman sa with card, if RCBC si customer, click RCBC. Piliin kung current account ba or saving account. Enter amount. If mag-withdraw si customer ng 135, continue, hindi po siya mag-proceed kasi bawal po dito tagpi-tagpi. Dapat 100, 200, dapat 00 po siya. Makikita natin sa summary na wala pong acquirer fee na 18 peso kasi po RCBC siya. Pero try natin sa other bank. Piliin kung current ba or saving account. Enter amount. Continue. Makikita natin sa summary yung acquirer fee na 18 pesos. So, yung 18 pesos is BancNet po siya. Wala pong share si PhilTech dito and lalong-lalo na si merchant. Continue. Would you like to proceed? Yes. Saka po natin i-insert yung card. So, next naman is sa fund transfer. Makikita natin yung RCBC transfer. Ito ay para po sa RCBC na sender and RCBC na receiver. Pindutin natin yan. Piliin kung current or saving account. Kunin natin yung RCBC account number ni receiver. And enter amount. Tapos continue lang. If ever other bank, so click interbank. Piliin natin kung ano yung bank ni receiver. So for example, Land Bank. Pwede tayong mag-direct search dito. Piliin kung current ba or saving account and account number ni receiver. Tapos continue lang. So itong cash in is for RCBC user. Click cash in, reload my wallet, pindutin natin to. Ilagay natin yung wallet card number ni customer and enter amount. Tapos proceed lang. If ever RCBC card to RCBC card, click natin to. Piliin kung current account ba siya or saving account and account number to account. Enter amount. Tapos proceed lang din. So itong cash in is for RCBC. Click natin yan. Makikita natin dito yung reload my wallet. So dapat si customer ay may RCBC application. So click natin to. Kunin natin yung wallet card number ni customer and enter amount. Tapos continue lang. Dito sa to RCBC, piliin lang din natin kung current ba or saving account and to account, fill out lang and enter amount. Tapos continue lang. Sa bill payment po, click natin to. If RCBC card ang gagamitin, RCBC. Piliin pa rin kung current ba or saving. Pag-select natin ng biller, for example, cable TV, makikita natin yung available sub-biller.
Ilagay lang natin yung subscriber number, tapos enter amount and proceed. If ang gamit natin na card is other bank, pindutin natin yung other bank, piliin pa rin kung current ba or saving account, and same process. Magpili ng select biller. Oh, again, same process. Magpili ng biller and tingnan sa sub-biller yung available na sub-biller. And subscribe number, fill out lang natin, enter amount, tapos proceed. Dito naman sa e-load, if RCBC card, piliin natin si RCBC, select telco. So, ang available lang po natin dito is Globe and Smart. So, pili lang tayo doon, enter mobile number and enter amount. Again, regular load lang po ang pwede dito. Same process po sa other bank. Yung available telco po natin is Globe and Smart. Lagay lang yung mobile number and enter amount. Dito naman sa PIN change is for RCBC card. Pwedeng mag-change ng PIN dito yung may mga RCBC card. So, ito yung mga services natin. So, if may mga question kayo or clarification, pwede kayong mag-reach out dito sa company number namin, mag-chat sa page or sa GC. So, yun lamang po. Thank you for watching!